So ngayon dito po, no, ah, para mai uh, mai-ano natin to, maiklaro po once and for all itong isyong ito. Yung sinasabi po ni Congressman Leviste na maliban kay Perez, hindi niya tinatanggi eh. Ang sinasabi niya lang, maliban kay Perez, meron pang iba na merong koneksyon sa mga kontratista umano. So ano pong balak niyo ho dito? Kung hindi makipagtulungan sa Ginoong Leviste, ano hong inyong balak dito po sa inyong team?
Iimbestigahan po natin yan. No?
Mm.
Iimbestigahan po natin yan. Lahat ng mga pinasok natin, is iimbestigahan natin kung meron bang instance na nakipag-usap sila sa kahit na sinong kontratista sa isang restaurant.
Mm.
No, iimbis at tatanungin ko, anong pinag-usapan?
Mm.
Ano ang uh, ano ang agenda? Ano ang topic? Ano ang kinalabasan? No? Ah, uh, pero mas maganda po is makakuha po tayo ng impormasyon. Yan po ang maganda.
Mm. Mm.
Mahirap po kasi yung ano eh, yung uh, magsasabi lang po tayo ng ganyan, no?
Mm. Mm.
Uh, at wala naman tayong ibibigay na impormasyon. Sana po merong ganon para matulungan din tayo sa ginagawa natin sa D P W H.
Mm, opo. So sir, uh, sa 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 ngayon po na sitwasyon diyan sa D P W H, uh, paano po ang inyong pakikipag-ugnayan sa inyong team uh, dito po sa isyong ito ngayon?
Tuloy-tuloy lang po ang trabaho natin, uh, Sir Ted. Hindi po tayo pwedeng ma-distract sa mga ganito.
Mm-hmm.
Iimbestigahan natin, yes, pero lahat ng kailangan natin gawin, tuloy-tuloy. Ako pa ulit-ulit pong sinasabi, Ted.
Mm.
Alam mo, yung salita, ano yan eh, madali, madali yan eh, madaling magsalita.
Mm-hmm.
Madaling mag, magsabi ng kahit ano sa media. Pero at the end of the day, ang paghuhusga po sa atin dito, ang paghuhusga po sa ginagawa mismo ng ating Pangulo, hindi po tayo huhusgahan sa ginawa, sa sinabi natin o sa binigkas natin sa media o kung saan-saan man.
Mm.
Tayo po ay huhusgahan sa ating mga aksyon. Sa ating mga aksyon nitong nakaraang uh, isang buwan at sa ating mga aksyon sa mga susunod na linggo at susunod na buwan. So yung pong sinasabi natin na walang sisinuhin, walang sasantuhin, yung pong sinasabi natin gagawin natin reforma, talk is cheap po, uh, Sir Ted.
Opo, opo. Mm.
Huhusgahan tayo ng taong bayan dito. Hindi sa sinasabi natin kundi sa ating gagawin.
Opo, opo.
Kaya po siguro uh, sa mga susunod na linggo, susunod na buwan, uh, hintayin po ng ating mga kababayan ang ating mga gagawin.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.